Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region. Hatid sa inyo ng CaragaInFocus News.
Nagtipon-tipon ang iba't ibang ahensyang miyembro ng ConsumerNet sa isinagawang ConsumerNet Assembly noong Mayo labing-sais na pinangunahan ng Department of Trade and Industry Caraga upang talakayin ang mga isyu at posibleng solusyon kaugnay sa proteksyon ng mga mamimili. Sa naturang pagpupulong ay tinalakay ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ang mga kasalukuyang hamon patungkol sa karapatan at kapakanan ng mga mamimili. Kabilang na dito ang mga reklamo hinggil sa operasyon ng mga financial institution, mga reklamo ukol sa mga credit card, courier service, real estate, kasali na ang isyu ng cybercrime at mga hindi calibrated na timbangan sa mga pamilihan. Ibinahagi din ng mga ahensya ang kani-kanilang detalyadong proseso sa paghahain ng reklamo upang mabigyang kaalaman ang mga mamimili sa tulong ng mga kasaping ahensya ng ConsumerNet. Idineklara bilang kampiyon ang Butuan Dragon Boat Team sa Bugsay Balangay Nationwide Dragon Boat Club Crew Competition twenty twenty-five na ginanap noong Mayo labing-otso at labing-nine sa Butuan River Park. Pumangalawa ang Barangay Carmen Dragon Boat Team habang nasa ikatlong pwesto ang R M M C Blue Pins. Labinlimang koponan mula sa iba't ibang lugar tulad ng Iligan City, Cebu City, Cagayan de Oro City, Davao City, Manila, General Santos, Samal, Bohol, Carmen, Zamboanga at Butuan City ang lumahok sa nasabing kompetisyon. Layunin ng kompetisyon na pasiglahin at patatagin ang kultura at kakayanan ng sailing at paddling ng mga Butuanon. Humigit kumulang five hundred eighty-nine rehistradong mga solo parent mula sa Cabadbaran City, Agusan del Norte ang nagtipon noong Mayo labing-nine sa City Gymnasium bilang pakikiisa sa pambansang pagdiriwang ng Solo Parents Week na may temang Solo Parents na Rehistrado sa Gobyerno at Tiyak na Suportado. Dumalo si City Mayor Judy Chin Amante sa nasabing okasyon at nagbigay ng makabuluhang mensahe para sa mga solo parent. Ibinahagi ni Mayor Amante na siya rin ay isang solo parent na tulad ng marami ay patuloy na nagsusumikap upang itaguyod ang kanyang pamilya mag-isa. Aniya, hindi madaling gampanan ang papel ng isang solo parent, lalo na sa pag-aaruga ng pamilya ng walang katuwang. Ipinahayag din ng lokal na pamahalaan na nakahanda na ang pondong inilaan ng lungsod para sa buwanang allowance ng mga rehistradong solo parent sa Cabadbaran, kung saan bawat isa ay makakatanggap ng isang libo kada buwan. Bukod dito, maglalaan din ng pondo para sa mga proyektong pangkabuhayan ng samahan ng mga solo parent upang mas mapalakas ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan.
Pinarangalan ng Philippine Military Academy o P M A si Cadet First Class Aprilyn Abanto Magsigay mula sa bayan ng Prosperidad, Agusan del Sur bilang pangsyam sa mga nagtapos sa ginanap na graduation ceremony ng Siklab Laya Class of twenty twenty-five noong Marso labing-siyam sa Fort del Pilar, Baguio City. Ang seremonya ay dinaluhan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Si Aprilyn ay ikapitong anak ng mag-asawang magsasaka, probinsya ng Agusan del Sur, at isa sa dalawang Mindanao na napabilang sa top performing graduates ngayong taon. Ang Siklab Laya Class of twenty twenty-five ay binubuo ng two hundred sixty-six na mga kadete, two hundred twelve nito ay mga lalaki at fifty-four naman na mga babae. one hundred thirty-seven ang sasabak sa Philippine Army, seventy-one sa Philippine Navy at fifty-eight sa Philippine Air Force. Ang mga estudyante ng Bachelor of Science in Information Technology, major in Agricultural Drafting Technology o B S I T A D T mula sa Surigao del Norte State University ay matagumpay na nagtapos sa kanilang internship program sa Provincial Engineering Office, Surigao del Norte at sumali sa graduation ceremony noong Mayo labing-walo na dinaluhan ni Provincial Administrator Tracy Faith Ricabo at Human Resources Management and Development Officer Mila Lesondra. Binigyan ng mga sertipiko ang mga intern bilang formal na pagkilala sa kanilang sipag at ambag sa serbisyo. Binigyan ng sertipiko ang mga intern bilang formal na pagkilala sa kanilang sipag at ambag sa serbisyong pampubliko. Ito ay patunay na ang pagtutulungan ng akademya at lokal na pamahalaan ay epektibo sa paghubog ng mga propesyonal at ng kanilang teknikal na kasanayan. Pinasigla ng Department of Labor and Employment Surigao del Sur ang pagdiriwang ng Labor Day twenty twenty-five sa pamamagitan ng isang espesyal na aktibidad para sa mga manggagawa mula sa informal sector na isinagawa kamakailan sa Tandag City. Tampok sa programa ang serye ng mga sesyon sa kaalaman na pinangunahan ng TESDA, D T I at B I R kung saan tinalakay ang mga oportunidad sa pagsasanay, suporta sa negosyo at tamang pagbubuwis. Layunin ng aktibidad na itaguyod ang kaalaman at kakayanan ng mga benepisyaryo upang mapalago at mapanatili ang kanilang kabuhayan. Sa pagtutulungan ng mga ahensya, patuloy ang pagsulong tungo sa mas matatag na kabuhayan para sa mga manggagawang Pilipino sa Surigao del Sur. Isang paglagda sa Memorandum of Agreement at Deed of Usufruct ang naganap kamakailan lamang bilang hudyat ng pagbubukas ng Surigao del Norte State University o S N S U Extension Classes sa lalawigan ng Dinagat Island ngayong darating na Agosto. Ang kasunduan ay nilagdaan nina Gobernador Nilo P. Demerey Junior ng L G U Dinagat Island at S N S U President Rowena P. Plando, kasama rin School Division Superintendent Lawrence T. Almadin ng Department of Education Dinagat Island. Habang isinasaayos pa ang pagpapatayo ng S N S U Extension Campus sa Barangay Llamera sa bayan ng Libjo. Pansamantalang gagamitin bilang campus ang forty National High School sa bayan ng San Jose. Tatlong kurso ang inialok sa mga estudyante. Ito ay ang Environmental Science, Marine Biology at Forestry. Layunin nito na magbigay ng dekalidad na edukasyong tersyaryo sa mga kabataang Dinagatnon.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Rusty Alasagas at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.